Alright, mga ka-amazing. Of course, talo Ginebra versus San Miguel. Nag-friendly bet kami. Kailangan niya i-fulfill. Unang-una, magsosorry na ako sa lahat ng fan ng Helterbrand saka ng Ginebra. Dahil nag-San Miguel ako. Dahil naman feeling ko mas maganda talaga yung lineup at mas malakas yung lineup ng San Miguel. Dahil binasa ko naman. So honest naman ako na kaya ng San Miguel makapanalo ng Game 7. Talo siya. So, pupulpil niya yung bet. Ano? Ayaw mo, hindi? Okay.
I'm a man of my word.
Hihingi na ako ng pasensya sa mga fans ng Helterbrand saka ng Ginebra. Pero bet is a bet. Powerful na pitik sa tenga.
Powerful na pitik sa tenga.
So, tingnan nyo to. Ready?
Oo, medyo, medyo.
Tapat mo dito, bro. Bro, itong angulo na dito. Dito pupunta. Para kitang-kita. Yan. Lapit ka pa. Yan. Kita mo to. Oh, quiet. Kailangan marinig yung sounds. Ready?
Oh my God, ang haba. Ang haba ng ano.
Umilag. Amazing, ha?
Dapat may mic.
<laughs> Bawal umilag. Ulitin to pag umilag, ha?
Come on, you wussy.
Alright, go.
Amazing. Winner, winner, chicken dinner.
Akin na yung table mo, cloth.
Amazing. Ah, Talk 'N Text San Miguel.
San Miguel ako.
San Miguel din ako eh. Wala, parehas.
No match yun.
Baka may gusto lumaban ng mga taga Talk 'N Text. Pitik sa tenga lang. Ready ba kayo, mga amazing? Alright.